Vlog kami, guys!
Hi guys, for today's video ay magpreprito kami ng isda. Kasama ko itong makulit. Kaya tara, magpapadingas na tayo ng ano, ng apoy. Ito, tilapia. Istorya sanda.
Hi! Vlog kami, guys! Sin Oronay.
Istorya lang.
Sin Oron si Tatay, sin si Mami, Ate Yayang.
Oo.
Ha?
Oo. Istorya sanda.
Ba?
Ha? Hindi. Ah. Istorya sanda. Yun. Istorya sanda. Ha?
Hindi ako.
Sa bintana.
Yam.
Yun o, palinis na tayo guys. Sarang natin yung
Guys, ibig malo pa ako. Ay.
Sorry. Maglagay na tayo ng mantika mga lods. Medyo madilim pero mainit na yung mantika mga kalods. Salang na tayo. Unang salang.
Tulog na! Lipat ako!
May maingay mga kalods. May isang bata dito na maingay.
Haba-haba ako ito.
Hello guys, ano ito? Hello guys.
Hello guys! Vlog kami guys!
Oh, makaraw.
Ha? Ha?
Hi, wala. Hi. Oh, yeah, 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 yeah. Good. Yeah, yeah, yeah. Balik rin na natin mga kalods.
Pero madilim talaga.
Tulog na! Patay na!
Ang ingay talaga ng batang itis.
Wala sila babalik!
Ito.
Hi guys! Hi guys, again.
Yeah, okay, sige.
Hello guys, vlog kami guys! Ito, si Papa Jesus.
Akala sunda mo kaon.
Nakatahi na pa. Kain tayo guys.
Yun.
Ako.
Jim.
Guys.
Hi guys, matulog kaon kami. Gatimo-timo ako.
Mag-una na ako guys kasi masarap yung fish guys.
Tara man ako ano Johnson.
Guys.
Guys, vlog kami guys sa Balbay.
Balbal tuloy.
Balbay Sudan.
Tilapia sudan. Tilapia sudan. Tilapia sudan na dun. Ikaw, tilapia sudan. Namit na. Ikaw ulit. Saan balik na to? Nag-vlog mo kita. Balik ko. At syempre, fast forward tayo mga kaluds. Luto ng ating pritong tilapia. Ready for it na. Ang bango, ang sarap. At masasabi ko lang dyan sa mga taga Bisaya, taga Capiz, maayong gabi sa inyong tanan. At sa Tagalog, masasabi ko lang din ay magandang gabi, bayan. Narito na ang nagbabaga nating mga balita. Thank you. At joke lang yun. At saka, thank you sa inyong panonood mga kalods. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you for watching.